Hinuli siya ng pulis at sinasabing
Opo.
Expire register.
expired ang rehistro. Kasi ang rehistro niya, May eight, two thousand twenty-three.
Okay.
Mm-hmm.
Nahuli siya May two thousand twenty-two. Ang palisiya ng L T O, the whole month, considered rehistrado ka.
Ah, tanggalan mo ng panikit si ano.
Hindi nga ngayon, pagka ganyan, pinatatanggal ng Oo.
Papuntahin mo sa akin si Bohol. Ito, oh, ginamit siya ng pulis. Oplan Sita. Oh. Oh, mali yung apprehension. Oh, para sabihin ko sa inyo, nandito si boss, ha.
Huwag na natin, ano, huwag natin mabigyan ng ticket yan kasi wala.
Hindi. Huwag mo na pahabain.
Hindi na.
Papuntahin mo dito tong gago na to.
Papuntahin.
Wala ba bang payout sa'yo?
Director, dinadaya mo ko eh.
Ah.
Nagbigay ka sa kanya nung wala na yung mga binigyan ko.
Siyempre, at least konti lang. <laughs>
Baka ano, baka yun.
Paano, paano mo naman bibigyan ng pangmerienda ito? Ang laki-laki ng katawan. Sira naman oh. Mag-reduce ka.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Pag mainit ang panahon, na-stress ka, hirap yung puso mo. Pag natigok, kawawa ang anak.
Mas mano.
And lastly, habang tumataba daw, umiikli. Itanong mo kay Director. Ha? Napara ng pulis.
Oh.
No.
Opo, Oplan Sita rin po.
Maplansita.
Motor ka rin, motor.
Opo.
Okay.
Sabi nila expire daw po rehistro ko.
Ano magiging expire?
Hindi, rehistro mo.
Hindi nga eh. Unregistered nga nilagay nila eh.
Ang nangyari nito, Director Ka Wilson, hinuli siya ng pulis at sinasabing
Opo. Opo.
Expire register.
expired ang rehistro.
Hmm.
Kasi ang rehistro niya, May eight, two thousand twenty-three.
Okay.
Mm-hmm.
Nahuli siya May two thousand twenty-two. Ang palisiya ng L T O, the whole month, considered rehistrado ka.
Tama.
Kaya kami pumunta sa inyo para ipresenta yung O R C R, hindi valid ang huli. Ang problema pa niyan, Director,
Hmm.
Ayun nga, checkpoint yun.
ang nagtiket, tao ninyo, ginamit lang ng pulis. Pulis ang nanghuli, pinatikitan sa M T P B. Di ba?
Di ba?
Sinabi ko na po sa kanya, sa M T P B, sabi ko, sir, nakausap na ako sa pulis.
Hmm.
Sigurado ka ba expire yung rehistro ko?
Hmm.
Doon ka makapag-usap sa pulis. Ginanon lang po ako.
Tanggalan mo ng panikit si ano. Papuntahin mo sa akin si Bohol.
Hindi nga ngayon. Pagka ganyan, pinatatanggal ng Oo.
Ito, oh, ginamit siya ng pulis. Oplan Sita. Oh. Oh, mali yung apprehension. Oh, para sabihin ko sa inyo, nandito si boss, ha.
Huwag na natin, ano, huwag natin mabigyan ng ticket yan kasi wala.
Hindi. Huwag mo na pahabain.
Hindi na.
Papuntahin mo dito tong gago na to.
Papuntahin mo na yan dito.
Alam mo, lalabas yung nagmumura ko.
Kukunin ko yung ano niya, pre, yung ano niya, deputation
<laughs>
Hindi.
number niya. Kukunin ko.
Hindi, gustong gusto ng tao yan, yung nagmumura yung...
Hindi gago eh.
Pati si Ma'am Mayet, sinabihan ko na rin po yun bago niya, bago ako magbayad ng san libo.
Oh.
Hmm.
Ma'am, sigurado po kayo expire yan.
Hmm.
Ang reply niya sa akin, tinignan niya, sir, sir, may plaka ka na po.
October po, dapat last year, nagparehistro ka na.
Binayaran mo si Mayet.
Opo, sa libo rin po. Same situation po na sa kanila.
Di, di may utang kami isang libo sa'yo.
Walang resibo.
Ako ang nagbayad eh.
Walang resibo po.
Binayaran na ni Kong, o magkape ka pa.
O yan.
Kasi inabala ka ng mga ulol, di ba?
O, Director,
Wala po payout sir.
Oo.
dinadaya mo ko eh. Nagbigay ka sa kanya nung wala na yung mga binigyan ko.
Siyempre, at least konti lang. <laughs> Di ba?
O, okay na ha. Cancel na yung huli. Pupunta tayo sa P N P. Pahingin Xerox nung ano pala.
Nung...
Ticket. Pupunta tayo sa P N P.
Ay, hindi. Pa-share mo nga natin. Ano?
Hindi, ito lang yung sa kanya. Bonifacio? Opo.
Kapangalan ko pa naman ikaw.
Oh.
Oo, oh, sige, sige, sige. Baka maabutan pa ni Congressman to.
Wag na kasi hindi naman ako interesado sa kanya eh.
Sige, sige.
Importante, mabigyan ninyo ng atensyon.
Mm-hmm.
Pupunta pa kami sa I A S. Ko-complain kami against dun sa police. Ah, uh, C S, abalahin kita ha.
Opo, sir. Ano pong may paglilingkod ko, sir?
Itong rider, nahuli ng pulis natin
Yes, sir.
sa checkpoint. At sinasabi ni pulis na unregistered motorcycle. No.
Nakasuhan pala.
Galing na kami C S kay ano, sa M T P B. Na-cancel na yung huli.
Okay.
Kasi napakita namin na hindi expired ang kanyang motorsiklo.
Lisensya. Pati motorsiklo.
Ako nang magkukwento C S para malinaw.
Yes, sir.
Kinausap ko na siya eh. Na para siya ng pulis sa checkpoint.
Opo.
Ang date ng kanyang rehistro C S, May eight, two thousand twenty-three.
Mm-hmm.
Bagong motorsiklo ito, Certificate of Registration. Ang pagkaintindi ni pulis, expired siya. Kasi nung mahu-, masita is May twenty-two. Samantalang ang palisiya C S ng L T O, the whole month, kung May one ang rehistro mo, the whole month, hindi ka pwedeng hulihin at sabihin expired. Palisiya ng L T O yon. Alam din ng M T P B.
Yes.
So, dalawa ang maling nakita natin dito, C D S.
Opo.
Hindi naintindihan ng pulis natin yung kanyang pagkasita o pagkahuli, mali. Pangalawa, pinatikitan siya sa M T P B enforcer. Ngayon, ang ano natin dito, C D S, Hindi pwedeng dahil na ipakancel namin ang huli, hindi pwedeng okay-okay na. Kasi ang magiging practice ng pulis natin, okay lang. Ah, gagalit sa'yo.
Mm.
Bakit?
Kasi sabi ko, parang minamali ko raw siya. Sabi ko, sabi ko, sir, sigurado po ba kayo, sir, expire yung rehistro ko? May, saan tanong, saan sagot? May bago kang rehistro? O wala? Wala po, sir, hindi pa nga po expire eh. Oh, binigay ka agad sa M T P B, sir, yung ano.
Pinatikitan. Saan ka nahuli?
Kanto po ng Samat along Rizal Avenue.
Samat along Rizal Avenue.
Opo. Ilalim po siya ng Abad Santos L R T Station.
Ang punto dito, C D S, kung hindi ka sigurado, huwag ka nang manghuli.
Yes, sir.
Kasi nakakaperwisyo. Absent sa hanap buhay, abala, stress, siyempre. Pangalawa, dahil alam niyang hindi siya expired ang rehistro, ang impression sa pulis, hindi marunong.
Hindi makulong. Oo.
Eh, mapipigilan ba natin to na hindi magkukwento?
Sigurado yun, sir. Yes, sir.
Di ba? Ay kung hindi ito maturuan ng leksyon, kawaawa ang mga nabibiktima. Pag nga naman pinagsabihan lang natin, eh, okay lang, okay, okay, okay lang naman pala eh.